Mas nasatisfied ako sa hardinero namin kaysa sa asawa ko. Hello everyone! It's time naman na ang sarili kong kwento ang inyong mapakinggan. Bunso na ako. At ako ang kasama ng mga magulang ko simula nang mag-asawa na ang mga kapatid ko. Lumaki ako sa maayos na pamilya, may kaya sa buhay. Nakapag-asawa ako ng isang negosyante at tumira kami sa bahay ng aking mga magulang at ang asawa ko. Hanggang sa tumira na sa Amerika ang mga magulang ko kasama ang panganay namin. At naiwan sa akin ang iba nilang negosyo dito sa Pilipinas. Naging busy kaming parehas ng asawa ko sa pagpapalakad ng aming magkaibang negosyo. Minsan, kahit araw ng linggo, hindi pa rin kami nagkakasama dahil sa mga negosyo namin. Minsan nga sa pagtulog ay hindi na rin kami minsan nagtatabi. Minsan nakakatulog ako sa aking opisina, minsan ganun din siya. Sa aming bahay may sari-sarili kaming opisina. At kahit nasa bahay kami, trabaho pa rin ang aming ginagawa. Umabot na nga kami ng limang taon pero wala pa rin kaming anak. May time na naiinggit na rin ako sa aking mga kabatchmates, mga ka-workmate team ko, dahil ako na lang ang walang anak. At sa aming apat na magkakapatid, ako lang talaga ang walang anak. Sa akin kasi naiwan ni Mama ang lahat ng negosyo nila, kaya dito na ako napako sa negosyong ito. Isang araw, sinabi ko sa asawa ko na gusto ko nang magka-baby. Sagot niya, ibenta ko na ang share ng pamilya ko sa negosyo. Magstay na lang daw ako dito sa bahay, maging full housewife para makabuo. Sabi pa niya, hindi na namin namamalayan na matatanda na kami at hindi na nabibiyayaan pa ng anak. Nag-isip-isip ako, hindi nga ako mabubuntis kung palagi akong stress sa work at palaging pagod. Makalipas ang isang buwan, kinausap ko ang aking mga magulang. Sinabi ko na gusto ko nang magkaanak. Magagawa ko lang yon kung bibitawan ko na ang negosyo namin. Mahalaga sa mga magulang ko ang negosyong ito, kaya kinausap nila ang iba kong mga kapatid na kung gustong mag-handle ng negosyo namin, pero isa sa kanila walang may gusto, dahil may kanya-kanya na silang itinayong negosyo, kaya pinag-isipang mabuti ng aking mga magulang ang tamang gawin. Isang buwan pa ay pumayag na ang magulang ko na ibenta na ang aming share. Agad kong inasikaso ang lahat, at tuwang-tuwa naman ang aking asawa. Sabi niya bubuntisin na niya ako agad. Isang linggo na akong mahigit sa bahay, at nag-aya ang asawa ko na magbakasyon. Para sa aming honeymoon, two weeks kaming magkasama at walang ginagawa kundi ang magbengba ng umaga at gabi. Naging masaya ang bakasyon namin ng asawa ko. Nang matapos ang bakasyon namin, ako na lang ang palaging nasa bahay kasama ang aming mga kasambahay. Dahil ngayon lang ako natigil sa bahay, nakakaboring pala talaga, parang sobrang lungkot ko. Mabigat sa pangangatawan, lumipas ang isang buwan dinatnan ako. Nalungkot kami ng asawa ko. Hindi pa rin kami biniyayaan ng anak. Sabi ng asawa ko, wag daw kaming mainip. Siguro hindi pa talaga time para isilang si baby.
Hinayaan ko na lang ang mga salitang iyon. Gumawa ako ng paraan upang malibang dito sa bahay. Naggawa ako ng sarili kong hardin sa aming likuran. Malaki pa kasi ang space doon. At dahil hindi ko alam kung paano sisimulan, nag-hire ako ng isang hardinero. Ito ay si Samuel, matangkad, matikas ang pangangatawan, at higit sa lahat gwapo, may pagkamaitim lamang siya, siguro dahil palaging bilad sa araw. Habang nagsisimula ng pagandahin ang aking hardin, palagi akong nakasubaybay sa lahat ng kilos si Samuel. Binibigyan niya ako ng iba't ibang ideya sa pag-aalaga ng halaman. At paano ito alagaan ng tama? Si Samuel na rin ang naging personal driver ko, kaya kahit saan ako magpunta, palaging kami ang magkasama. Aaminin ko habang lumilipas ang mga araw mas naging close kami ni Samuel dahil palaging busy ang asawa ko, halos wala na siyang time para sa aming dalawa. Hindi ko namalayan habang lumilipas ang araw ay may namumuong damdamin dito sa puso ko. Hindi ko maipaliwanag pero may spark isang araw habang may ginagawa si Samuel sa hardin. Nakahubad siya, tumutulo ang pawis. Nakita ko ang bawat patak nito. Kitang-kita ko ang hubog ng katawan nito. At nakakaramdam ako ng libog. Lumapit ako at nagbigay ng juice. Habang umiinom siya ng juice, pinupunasan ko ang kanyang pawis at sinasalat ko ang kanyang dibdib at naramdaman ko ang pagkamasa ng aking perlas. Nagpigil ako, pero bigla niyang hinawakan ang aking mga kamay at inilapat ito sa kanyang katawan. Nagkatitigan kami at nadala ako sa aking kakaibang pakiramdam. Sa kabila ng init ng araw ay naghalikan kami ni Samuel para akong sabik na sabik. At ganun din naman siya, lalo nang sinabi niya na, napakaganda mo ma'am at napakabango, napakagaling ni Samuel, yung mga dila niya ang nagdala, lalo nang sinalat niya ang aking perlas. Sabay bulong niya na ma'am, basang-basa na po ito. Pwede na po bang pasukin ni Junjun? Sagot ko lang ay bahala ka na Samuel, dalin mo ako sa langit. At ayun na nga, pinasok niya muna ang kanyang mga kamay. Nilaro-laro niya muna, at nang grabe na ang ungol ko, ay hiniga na niya ako sa hardin na may maliliit na damo, at doon ay ginawa nang niya ang masarap na seremonya. Sobrang sarap, walang-wala sa ginagawa ng asawa ko. Nang kami ay matapos, tumakbo ako sa loob ng bahay, naligo. Nag-isip kung bakit ko iyon nagawa sa aking asawa. Mabait at mapagmahal ang asawa ko. Pero masaya ako kay Samuel dahil palagi siyang andyan para sa akin. Kinabukasan na ako lumabas ng bahay. Nang makita ko si Samuel sa hardin na nakangiti, naakit akong muli, kaya paglapit ko pa lang sa kanya, ay nangyari na naman ang hindi ko inaasahan. Simula noon, mas lumalim pa ang aming ugnayan. Walang tanong-tanong, basta ginagawa na lang namin ang gusto namin. Pag umaalis kami ni Samuel, nagho-hotel muna kami para magpakpakan. Kahit minsan, hindi ko tinanong ang buhay niya, kung ano ang nararamdaman niya sa akin. Pero ako, alam ko na mahal ko si Samuel, mas mahal ko sa asawa ko. Pero wala akong balak iwan ang asawa ko, dahil asawa ko siya.
Lumipas ang dalawang linggo, niyaya ko si Samuel sa loob ng bahay para kumain. Hindi allowed si Samuel sa loob pero niyaya ko siyang kumain ng tanghalian at sinabi ko na may ipapagawa ako sa aming kwarto pagkakain namin. Dala niya ang mga ilang gamit sa pagkukumpuni, pero hindi alam ni Samuel na wala naman talaga akong ipapagawa. Isinama ko siya sa kwarto para magjugjugan kami. Dito ako lahat ang gumawa. Pinaligaya ko si Samuel sa abot ng aking makakaya. Nang matapos kami, siya na lang ang bumaba. At pumunta sa hardin. Aminin ko, nahuhumaling ako masyado kay Samuel. Dahil kahit nasa sasakyan kami habang nag-drive siya, ay sinusubo ko ang lollipop niya. Hanggang lumabas ang gatas, ganun ako naging ka-wild. At kahit sa aking panaginip, nawala na ang interest ko sa asawa ko. Isang buwan pa ang lumipas. May kakaiba akong nararamdaman sa aking sarili. Pakiramdam na nagdadalang tao ako. Nang ako ay nagpa-doctor positive, buntis ako. Pero paano ko sasabihin sa asawa ko? Halos tatlong buwan na na walang ganap sa amin, kaya nang araw na nalaman ko, niyaya ko ang asawa ko na magjugjugan kami. Pumayag naman siya dahil na-miss na raw niya ako. Mga tatlong linggo nang sinabi ko sa asawa ko na buntis ako. Pero hindi niya alam na ang ama nito ay ang aming hardinero. Nang malaman ni Samuel na buntis ako, at nalaman na ito ng aking asawa, kinabukasan hindi na pumasok si Samuel, hindi nagparamdam, wala din siya doon sa a-address na ingay niya sa kanyang information. Ngayon ko napagtanto na mabait pala talaga si Samuel. Alam niya kung ano ang kulang sa aming mag-asawa. Kaya nang maibigay na niya ang kulang na iyon, agad na siyang lumisan. Kaya kung nasaan man si Samuel ngayon, maraming salamat. Dahil binigyan niya ng liwanag ang pagsasama naming mag-asawa, tatanawin kong malaking utang na loob ang pagbibigay mo sa akin ng isang supling. Ngayon may halaga na ako bilang isang babae, hanggang dito na lang.